Ang Indian drama comedy film na may pamagat na Stanley Ka Dabba, ay ipinalabas noong twenty eleven, na may ibig sabihin sa salitang English na Stanley's Lunchbox. Nagsimula ang pelikula sa Holy Family School na nasa Mumbai, India. Makikita ang estudyante na grade four na si Stanley, na pumasok na may pasa sa mukha. Palaging maagang pumapasok si Stanley, hindi nito nakakalimutang dumaan muna at magdasal sa gruto na nasa loob lang ng eskwelahan. Sinasadya ni Stanley na pumasok ng maaga para magkaroon siya ng oras na gawin ang kanyang mga assignment, at habang naghihintay siya sa kanyang mga kaklase, nililibang niya ang sarili sa pagbi-beatbox. Ilang sandali pa nagsipagdatingan na rin ang mga estudyante. Sa kanilang klase, si Stanley ang pinakamaraming kaibigan dahil sa pagiging bibo, kaya naman kahit buong klase ay nadadala niya sa pagiging niyang masiyahin. Nang magsimula na ang klase, English ang una nilang subject, at si Miss Rosie ang kanilang guro, na paborito ng lahat ng estudyante dahil bukod sa magaling itong magturo, napakabait at palaging nakangiti. Napansin agad ni Miss Rosie ang mga pasa sa mukha ni Stanley. Sinabi ni Stanley na inutusan siya ng kanyang mommy sa palengke. Inaway siya ng malaking tao at nagsuntukan sila. Tumawa ang kanyang mga kaklase at si Miss Rosie, dahil umandar na naman ang pagkamakwento ni Stanley. Ang sumunod ay ang kanilang science subject, kung saan si Missus Iyer ang kanilang guro, na kinatatakutan ng mga estudyante, dahil kung gaano kabait at palangiti si Miss Rosie, kabaliktaran ng ugali ni Missus Iyer na parang pinaglihi sa sama ng loob at palaging nakasimangot. Nakita ni Missus Iyer na wala ang ibang page ng libro ni Stanley. Sinabi ni Stanley na napunit ang ibang page ng libro dahil napaglaruan ng kanyang kapatid. Pinagalitan si Stanley at pinabasa ng libro. Ang sunod na pumasok sa classroom ni na Stanley ay ang hindi subject teacher nila na si Verma. Hindi masyadong maintindihan ng mga estudyante ang pagsasalita ni Verma dahil namumula at naglalaway ang bibig nito, dulot ng pagmunguya ni Verma ng dahon ng tabako. May alam ang mga estudyante kung paano paglaruan si Verma. Kinuha ng isang estudyante ang kanyang baon at kumain ng palihim. Kahit malayo, naamoy agad ni Verma ang pagkain. Nagtanong si Verma kung sino ang kumain, dahil sa walang umamin na estudyante, nagalit ito at nagbanta na dadalhin niya sa principal's office ang sinuman na mahuhuli niya. Pero nawala na ang atensyon ni Verma sa pagtuturo, bigla itong naglaway at nagutom. Nagmamadaling lumabas si Verma at pumunta sa faculty room, kagaya ng malimit niyang gawin, naghanap siya ng pagkain sa mga gamit ng kapwa niya mga guro. Nang makakita ng pagkain, agad niyang kinain ang kalahati at muling ibinalik sa dating pagkakalagay. Sa lunch break, napatingin si Stanley sa dalang pagkain ng kanyang mga kaklase. Nagtanong ang kaibigan niyang si Aman kung may dala siyang pananghalian. Sinabi ni Stanley na may pera siya at bibili na lang siya sa labas. Inalok siya ni Aman na hati na lang sila dahil marami ang pinadalang baon ng kanyang mommy. Pero dumating si Verma, pinasauli nito ang pagkain. Nang malaman ni Verma na walang dalang pagkain si Stanley, agad niya itong pinalabas. Pero nang makaalis si Stanley, humingi ito ng pagkain kay Aman, at dahil nasarapan sa pagkain, muling humingi si Verma kay Aman at sa mga estudyanteng naroon.
Samantala, hindi totoong may pera si Stanley. Hindi ito lumabas ng eskwelahan bagkus pumasok ito sa loob ng C R, at doon uminom na lamang ng maraming tubig. Yun na ang nagsilbing kanyang pananghalian, para mapawi lang ang kanyang nararamdamang pagkagutom. Sa pagpatuloy ng kanilang klase, dahil sa kumakalam pa rin ang sikmura ni Stanley, hiniram niya ang lalagyan ng tubig ng kanyang kaklase, saka uminom ng uminom na lang siya ng tubig. Nang mag-uwian na sa hapon, nainggit si Stanley sa mga estudyante na bumibili sa tindahan, pero dahil sa walang pera, tahimik na lumabas na lang ng eskwelahan si Stanley. Sa sumunod na araw, dahil kaliwete si Stanley hindi siya makasulat ng maayos at ang kanyang katabi, nagtatama ang kanilang mga braso. Napansin ni Missus Iyer ang ingay ng dalawa, wala nang tanong-tanong agad pinalabas sina Stanley. Nang mag-recess si Stanley lang ang walang dalang merienda, at kahit tumatanggi si Stanley, pinipilit pa rin siyang binibigyang pagkain ng kanyang mga kaibigan. At kapag mga ganong oras, nasa faculty room si Verma na dumidiskarte ng merienda. Sanay na ang mga kapwa guro nito sa ugali ni Verma na hindi nagdadala ng sariling merienda, kundi nagpapalibre lang sa kanila. Alam ng mga guro na kasing kapal ng librong encyclopedia ang mukha ni Verma, kapag hindi nila ito binibigyan, nagpaparinig ito ng masama. Nang magturo na sa klase si Verma, nagtalo na naman si Stanley at ang katabi nito, dahil nagkakabanggaan na naman ang kanilang braso. Nakita sila ni Verma at nalaman nitong kaliwete si Stanley. Pinagbawalan ni Verma si Stanley na gumamit ng kaliwang kamay sa pagsusulat, walang nagawa si Stanley kundi sumunod. Niyaya si Stanley ng kanyang kaibigan na si Abhishek na maglaro sila ng football, pero sinabi ni Stanley na hindi siya nakapagpaalam sa kanyang mommy. Hiniram ni Abhishek ang cellphone ni Amman para makatawag si Stanley sa kanilang bahay. Nagkunyari si Stanley na pinayagan siya ng kanyang mommy. Masaya ang magkakaibigan sa paglalaro lalo na kapag kasama nila si Stanley. Mayaman ang magulang ni Amman kaya walang problema sa pagkain, nagpapadala si Amman ng maraming pagkain para sa kanilang magkakaibigan. Napahanga si Miss Rosie, hindi lang magaling sa klase si Stanley, kundi mahusay itong sumulat ng essay na nakakatuwa. Nakita ni Miss Rosie na bukod sa detalyado, marunong gumamit ng mga salita si Stanley na pati ang nagbabasa ay madala sa kanyang isinulat. Alam ni Miss Rosie na malaki ang potensyal ni Stanley na maging isang mahusay na writer. Ang ganong katangian ni Stanley ang dahilan kung bakit aliw na aliw sa kanya ang kanyang mga kaibigan, kaya naman dinadagdagan ng mga estudyante ang kanilang merienda para bigyan din nila si Stanley. Mahusay magkwento si Stanley na kung ano-ano, alam niya kung ano ang mga kwentong nagpapasaya sa kanyang mga kaibigan. Nang magturo sa klase si Miss Rosie, natuwa si Stanley nang bigyan siya ng candy ni Miss Rosie. Pinuri ni Miss Rosie si Stanley dahil sa napakagandang essay na isinulat nito. Ilang araw na lang Christmas vacation na, sinabi ni Miss Rosie na sa pagbalik ng eskwela, madadagdagan ng ilang oras ang regular na klase para makahabol sila sa nawalang oras na pagtuturo. Kaya pinayuhan sila ni Miss Rosie na damihan na lang nila ang kanilang baong merienda.
Nalaman ni Miss Rosie na kaliwete si Stanley kaya nagtatama ng braso sina Stanley at katabi nito, pinagpalit na lang sila ng upuan ni Miss Rosie para maging komportable sila tuwing magsusulat. Dahil sa walang pera si Stanley pambili para sa project nila sa science, kumuha na lang siya ng mga lumang bagay at pinagdugtong-dugtong niya para maging lighthouse, kung saan humanga sa kanya ang kanyang mga kaklase at si Miss Rosie. Pero hindi nagustuhan ni Missus Iyer ang ginawa ni Stanley, galit nitong sinabi na hindi man lang gumastos sa project si Stanley, at hindi tungkol sa global warming ang kanyang ginawa. Inutusan ni Missus Iyer na itapon ni Stanley ang ginawa nitong project sa basurahan. Ilang araw ang lumipas, nagpa-picture muna ang mga estudyante at kanilang mga guro bago sila magbakasyon para sa Christmas. Sinabi ni Verma na naaawa siya sa mga estudyante dahil sa pagbalik nila, mahaba na ang oras ng klase. Sinabi ni Missus Iyer pabor ang ganun kay Verma dahil dalawa na ang recess, maraming pagkaing mahihingi na naman si Verma, pero hindi tinabla ng insulto si Verma, tumawa lang ito kay Missus Iyer. At sa pagbabalik ng eskwela, naging abala ang mga magulang sa paghahanda ng babaon ng pagkain ng kanilang mga anak para sa mahabang klase. Inilagay ng mga estudyante ang kanilang mga daba o lunchbox sa harapan, na tanging si Stanley lamang ang walang dala. Agad nakita ni Verma ang mga lunchbox, at ang nakaagaw pansin dito ay ang lunchbox na may apat na compartment na pag-aari ni Amman. Hindi nakatiis si Verma, nagtanong ito kay Amman kung ano ang laman ng lunchbox, pero sinabi ni Amman na hindi din niya alam. Hiniling ni Verma kay Amman na sabay nilang bubuksan ang lunchbox pagdating ng lunchtime. Kahit nasa iba ng classroom si Verma, lalo itong nananabik at nasa lunchbox pa rin ni Amman ang isipan nito. Kaya nang tumunog na ang bell, nagmamadali na si Verma para puntahan ang classroom ni na Amman, pero nakasalubong nito si Missus Iyer, at nagtsikahan muna ang dalawa. Laking gulat ni Verma nang maabutan niyang katatapos lang kumain ni na Amman, sumama ang loob ni Verma at si Stanley ang pinag-initan nito. Sinabi ni Verma na malokong bata si Stanley, dumidikit ito sa mga kaklase para makaarbat lang ng pagkain. Hindi nakayanan ni Stanley ang pamamahiya ni Verma sa harap ng kanyang kaibigan kaya malungkot na lumabas na lang muna ito ng eskwelahan. Ang mga sumunod na araw, tuwing lunch break, lumalabas na lang si Stanley, bagamat palagi siyang inaalok ng kanyang mga kaibigan na kumain, sinasabi na lang niyang uuwi siya dahil nagluto ng masarap na pagkain ang kanyang mommy. Pero ang totoo, tubig lang ang pananghalian ni Stanley. Nasa isang sulok lang itong nagtitiis ng gutom, hinihintay na lang ni Stanley na matapos ang lunch break bago bumalik sa classroom. Sa paglipas ng mga araw, ang pagkain na inilaan nila para kay Stanley, si Verma ang kumakain. Halos hindi na rin makakain ng maayos ang mga bata, dahil naaasiwa silang kaharap si Verma, na sa tingin nila ay parang dambuhalang baboy. Hanggang isang araw napansin ni Abhishek na inom ng inom ng tubig si Stanley at matamlay ito, kaya minsan nang alukin nilang kumain si Stanley at tumanggi, sinundan ni Abhishek si Stanley. Nakita ni Abhishek na nasa labas lang ng eskwelahan si Stanley at walang kinakain. Naawa si Abhishek sa kaibigan, dapat sana masaya silang kumakain na kasabay si Stanley. Pero dahil kay Verma, walang kinakain ng pananghalian ang kanilang kaibigan.
Nagtanong si Naaman kung bakit hindi totoong umuuwi si Stanley tuwing lunch break. Sinabi ni Stanley na umalis ang kanyang mga magulang kaya walang magluluto para sa kanya sa kanilang bahay. Sinabi ni Aman na habang wala ang daddy at mommy ni Stanley, hati-hati muna sila sa kanilang pagkain. May naisip ding paraan si Aman at Abhishek para hindi na makikain pa sa kanila si Verma. Kaya ang sumunod na araw, laking pagtataka ni Verma na wala ang grupo ni Aman sa kanilang classroom, naubos ang oras ni Verma sa kahahanap hanggang hindi na ito nakakain ng pananghalian. Kinabukasan nagtanong si Verma kung saan sila nagpunta, sinabi ni Abhishek na pinagbawalan na sila ng janitor na kumain sa classroom kaya sa ilalim ng hagdan sila pumwesto. Nang mag-lunch break, pumunta si Verma sa hagdan pero ibang mga bata ang naroon. Nang pumasok si Verma kinabukasan nagtanong agad ito, dahilan ni Abhishek na may iba ng estudyanteng nakauna sa pwesto sa hagdan kaya sa school ground na lang sila kumain. Sa lunch break nagmamadaling tinakbo ni Verma ang school ground, napagod siya sa kaikot pero hindi niya nakita ang grupo ni na Stanley doon. Kinabukasan, sinabi ni Stanley na mainit sa school ground kaya sa amphitheater sila pumunta. Kaya nang mag-lunch break hinanap na naman sila ni Verma, nagtago sina Stanley pagdating ni Verma sa amphitheater. Narinig ni na Stanley na sigaw ng sigaw si Verma, galit na hinahanap sila. Tuwing lunch break, hindi na nakakakain ng pananghalian si Verma, dahil araw-araw halos lahat na ng sulok ng eskwelahan na ikot na ni Verma sa kahahanap sa grupo ni Stanley. Pero isang araw, natuklasan ni Verma kung saan nagtatago ang magkakaibigan. Kay Stanley ibinunto ni Verma ang kanyang galit, sinabi ni Verma na alam niyang si Stanley ang may pakana ng panloloko sa kanya. Kaya pinagbawalan ni Verma na pumasok sa eskwela si Stanley, hangga't wala itong dalang sariling lunchbox. Simula noon, hindi na pumasok pa sa eskwela si Stanley, walang ganang kumain ang mga kaibigan nito, nag-aalala sila na ilang araw nang hindi nila nakikita si Stanley. Sinubukan nilang tawagan ang numerong ginamit noon ni Stanley, pero hindi activated ang numerong tinawagan nila. Dahil sa galit ng mga estudyante kay Verma, tinawag nila itong kadus na ang ibig sabihin ay masama ang pag-uugali. Maging si Miss Rosie ay nag-alala na rin kay Stanley, nagulat na lang si Miss Rosie nang isa-isang tumayo ang mga kaibigan ni Stanley, at sabihin nila ang dahilan kung bakit hindi na pumasok si Stanley. Habang nakikinig ang ibang mga guro, kinumpronta ni Miss Rosie si Verma, sinabi ni Miss Rosie na obligasyon nila na turuan ang mga bata, sila ang dapat maging instrumento para maabot ng mga bata ang kanilang mga pangarap. Kaya walang karapatan si Verma na pagbawalang pumasok sa eskwela ang isang tulad ni Stanley dahil lang sa hindi makabili ng pagkain. Hindi nakapagsalita si Verma, pakiramdam niya ay para siyang malulusaw sa kahihiyan, na nakatingin sa kanya ang ibang mga guro. Nagulat si Verma nang pumasok si Stanley sa faculty room na may dalang lunchbox na may lamang masasarap na pagkain. Ibinigay niya kay Verma ang pagkain at nagtanong kung pwede na siyang makapasok sa klase. Biglang napaluha si Verma, napagtanto niyang sobrang sama na pala ng kanyang pagkatao, dahilan para maramdaman niya na wala ng respeto sa kanya ang mga estudyante, lalo na mga kapwa niya guro. Sobrang tuwa ng mga kaibigan ni Stanley nang makita siyang handa ng pumasok muli sa eskwela.
Sinabi ng principal na si Father Raul, na kung nalaman lang agad niya ang ginagawa ni Verma, sana ay agad na niya itong pinaalis ng eskwelahan. Ganun pa man, ibinalita ni Father Raul na kusang nag-resign si Verma at may iniwang sulat para kay Stanley. Sa sulat, humingi ng patawad si Verma kay Stanley, at hiniling ni Verma na lalo pang pagbutihin ni Stanley ang kanyang pag-aaral. Mula noon, bumalik na ang saya ng magkakaibigan, at sigla nila sa pag-aaral. Sinisigurado na rin ni Father Raul na maayos na ginagampanan ng mga guro ang kanilang trabaho. Nagkaroon ng activity ang mga eskwelahan na interschool concert, kaya pumili ang bawat eskwelahan ng kanilang mga estudyante na mahusay sa pagtatalumpati at pagsasayaw para isali nila sa programa. Dahil sa magaling sumayaw at hindi mahiyain sa pagsasalita sa entablado si Stanley, siya ang napiling mag-represent ng kanilang eskwelahan. Sa gabi ng concert, humanga ang mga guro sa maayos at magandang pagganap ni Stanley. At nang matapos ang concert, labis na natuwa ang mga manonood at mga guro dahil sa naging makahulugan at matagumpay ang palabas ng programa. Nang magsiuwian na, binati ni Miss Rosie si Stanley dahil sa mahusay nitong performance sa concert, niyaya din nila si Stanley na sa kanila na sumabay ito pauwi. Pero sinabi ni Stanley na naghihintay ang kanyang mommy sa kotse na nasa parking lot. Nang wala ng ibang tao, nilapitan siya ni Father Raul at niyaya ng umuwi. Sa isang iskinita bumaba si Stanley at nagpasalamat kay Father Raul. Ang hindi alam ng lahat, libreng pinag-aaral ito ni Father Raul dahil matagal nang patay ang mga magulang ni Stanley. Sa restaurant ng kanyang tiyuhin pumasok si Stanley. Paglapit ni Stanley agad siyang sinampal ng kanyang tiyuhin. Nagalit ito sa hindi pag-uwi ni Stanley ng maaga. Sanay na si Stanley sa pananakit ng kanyang tiyuhin, mula nang mawala ang kanyang mga magulang, kinupkop na siya ng kanyang tiyuhin at pinatira sa restaurant, kapalit ng pagtratrabaho ni Stanley kapag tapos na sa eskwela. Ang kasama nitong kusinero na si Akram, ang tanging nagmamalasakit kay Stanley. Nasasaktan din si Akram kapag nakikita nitong pinagbubuhatan ng kamay si Stanley ng tiyuhin nito, pero wala rin siyang magagawa. Ang tanging tulong na lang niya ay alagaan si Stanley. Nang malaman ni Akram na hindi pinapasok ni Verma si Stanley, inilihim ni Akram sa tiyuhin ni Stanley na iniipon niya ang mga natirang pagkain tuwing gabi para ipabaon kay Stanley sa eskwelahan. Sa makipot na kusinang iyon natutulog si Stanley at Akram. Bago matulog si Stanley, hindi nito nakakalimutang ikwento sa kanyang mga magulang kung ano ang magagandang nangyari sa kanya sa buong araw. Inilihim ni Stanley sa lahat ang kanyang tunay na kalagayan sa buhay. Ayaw ni Stanley na magbigay siya ng kalungkutan sa ibang tao, lalo na sa kanyang mga kaibigan. Pagdating ng umaga, tulog pa si Akram, umaalis na si Stanley para lakarin ang daan papuntang eskwelahan. Bago pumasok sa classroom, magdadasal muna si Stanley at magpapasalamat na kahit nag-iisa na siya sa buhay, hindi siya pinababayaan ng Panginoon, binigyan pa rin siya ng mga taong nagmamahal sa kanya. Alam din ni Stanley na sa tulong din ng Panginoon, darating din ang araw na ang lahat ng kanyang hirap ay magkakaroon din ng wakas.
Binabati po namin ng magandang araw ang mga nagpapa-shoutout na sina Celedonia Tubo ng Ubay Bohol Poblacion, Nena Raffles ng Ubay Bohol, Biyahe ni June, Janilo Medrano Montajes ng Pasig City, P B Ezek, Pinoy Blogger, Ramtik Alright, Karamay Ed T V, Linza Banakid, Julian Nahilario, Royo Maki ng Valenzuela, Berto Sehulga, Pilia Maldita ng Kuwait, Onels T V, Ray Consular, Rapanti Family ng Toril Davao, galing kay Annalisa ng Qatar, Raymond Kababat, George Tarrape, Benesio Edna, Ama Robles ng Agusan del Sur, Eric June C F D Santa Juana Chapter, Ronel Espero ng Bago City Negros Occidental, Nida ng Pozorrubio Pangasinan, Cyron Batangan, Frederick Colyong, Judith Botia Family ng Roxas Capiz, Janet Moreno, Victor Edison P. General, Chris Nadres ng Brampton, Ontario, Canada, Aaron Espirito, Florence Medina, Leo Mamaklay, Crystal Mercader ng Mapaco Guinobatan Legazpi Albay, Marlon Pelayo ng Boracay Malay Aklan, Bert Tubio, Dirk T V, Lovely Joy Aguba ng Norala South Cotabato, Tonton Isidro, Char Char Vlog ng Khobar Saudi Arabia, Arvin Mapagmahal ng Urdaneta Pangasinan, Muslim Lifestyle Blog, Lupa, League of Filipino Artists and Athletes Eastern Region ng Al-Khobar Saudi Arabia, Sunday Simbaco, Angie Peña Florida ng Kingdom of Panay Island, Francis Gonzales ng Saudi, Irene Tuble ng Santa Maria Bulacan, sa mga staff ng Zamboanga Resto Bar, Aldrian Umali, Linders Channel, Lina Ferreras, Clave Family ng Taiwan, Bonding T V, Adona Go Mary one twenty-three, Amazing Flower Fruit, Evelyn Marquita ng Davao, Miles twenty-six T V ng Abuyog Leyte, Wendell Baritua ng Abu Dhabi, Tercelia Netelo ng San Julian Eastern Samar, Christina Lonzaga ng Hilongos Leyte, Raymond Manluyang ng Santiago Caraga Davao Oriental, Lynn Jordan Family ng Italy, Nueva Bikes Adventure, Shani Manulo ng Davenport, Grace Mondahar Yoshinaga ng Kagoshima City, Japan, Divina Magsano, John Javier ng K S A, Vicman Cabulosan, Edna De Vera ng Abu Dhabi U A E, Fernandez Joy, Ernst Bravo T V ng Taiwan Kaohsiung, Boss K P, Marlon Torres Cortez ng Angeles City, at si Celia Luz Escobedo ng Rome, Italy. Marami pong salamat sa panunood, pa-subscribe at like na lang po sa aming channel, at pakiclick na rin po ang notification bell, nang sa ganun maabisuhan po namin kayo sa susunod naming video. Ingat po kayo palagi.